Ayan. Hello guys, this is Nurse Bhadz, and for today's video, I am going to teach you how to make an ORS, Oral Rehydration Solution, or Oresol. So, kailangan po nating malaman ito dahil ito ay isang mabisa at isang paraan para maiwasan natin ang dehydration na sanhi ng pagtatae, pagsusuka, at pwede din po sa mga may dengue. Maaari din po natin itong mabili sa mga botika na ready-made na siya. Pero just in case of emergency po, meron po tayong available sa ating mga bahay na pwedeng gawin para maiwasan po natin yung dehydration. So, ang dehydration nga po pala, pag hindi po ito na pag ito po ay napabayaan, pwede rin po siyang maging sanhi ng pagkamatay. So, yan po, ang kailangan lang po natin is isang litrong tubig. Not necessary naman po na nature spring or distilled or any, basta ano lang po siya, malinis na tubig, isang litro. So, itong pixel na ito, gagamitin natin para sa mixture. And then, salt and sugar po. Yun lang po ang kailangan natin. So, makikita po natin ito sa ating mga kusina. Kaya, anytime, pwede po tayong makagawa. Kaya po, ipapakita ko po sa inyo kung paano ito gawin. Yung isang litrong tubig po, ibuhos natin sa pixel. Ayan. Ayan. Kailangan malinis na tubig lang yung gamitin natin. And then, salt. Kalahati lang po. Kalahating kutsarita. Ayan po, na asin. And then, ang sugar naman po, huwag niyo po pagbabaliktarin ha. Kailangan po natin ng anim na kutsaritang asukal. So, maglalagay po tayo. Yung asukal po natin, kuha po tayo ng pang-flat. Hindi po siya ganito katumbok. So, platas po natin yan. So, ayan. Gawin natin, this is 1.
2. Ayan po guys, huwag niyo pong pagbabaliktarin ah. Ang sugar po is 6 na kutsarita. 3, 4, 5, 6. Ayan po, mix lang po natin siyang maigi. Ayan, meron na po tayong naka-ready na, ready-made na, not ready-made, homemade pala. Yan, lalo na po sa mga malalayong lugar, hindi po agad-agad makakabili nito. Or in case po may anak kayo na nagtatae or nagsusuka, tapos madaling araw, ayan, pwede po natin gawin ito para makaiwas po sa dehydration. So, ayan guys, ganyan lang po ang paggawa ng Oresol. Pwede nyo na po itong inumin. And then, ang pag-inom naman po niyan, kung gaano kadami yung inilabas, ganon din po yung iinumin or mas higitan pa. So, yun lang po guys. Thank you po and pwede nyo po i-share ito para mas marami pong makaalam. So, ayan guys. Once again, this is Nurse Bhadz and thanks for watching. See you again next time.